Ayan, magandang araw sa inyo mga kabrosis. Meron tayong bagong project ngayon nandito sa aking harapan. Ayan, nabaklas na namin kanina. Hindi ko naman na-videohan. Ah. Papakita ko sa inyo. Baol na lang natira. Ayan. Ito na yung baol. Ayan. Lilinisin namin yan. Ayan. Ano yun na yung mga ano niya, kahoy yun. Yun. Uh, tinanggal natin dyan. Papalitan yan ng ano, bago. Re-repair muna natin yung mga baol yan. Marami na rin kasing <clears throat> mga pinagtanggalan ng ligason yan. Ayan. Tapos tong mga ano, medyo meron mga bulok-bulok din yan. No? Gaya ng mga ginagawa natin, yan, may mga bulok. Pero yan ay matatapos din yan. Ayan. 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 Pagdating dito, ayan, bulok din. Ah. Ayan. Tinanggal ko muna yung tungatong kasi lalagyan natin ng patong yan. Ayan. Ayun, tungatong. Tinanggal natin yan. Update, update na lang doon sa mga gagawin natin dyan sa bangka. Ayan, bali lalagyan natin ng pamatong yan. Ayan, pamatong. At dito sa kabila meron din. Naikabit na natin yung ka. Ayan. Kasi nagpataas tong bangka. Ayan, itsura ng bangka yan. Nakita niya, baol pa lang yan. I-update ko kayo sa pag may mga balangkas na yan. I hanggang dito na lang yung ating video. Update ko lang kayo susunod. Paalam na. Ka Joni T V, bye-bye.